So mo na diskarte sa uban mga kabady, basta gahi na kayo, di na gyud madag ligwat-ligwat dire iyang baba. Kay bisag anaw na tog ligwat mga kabady, mo inat ra man ang flap. So atong sunugon para malanay, muhumok na na siya. So adi sir ato na siya gisunog mga kabady. Nangay ta og kuan, pahintulot sa tag-iya nga ingani na to og pamaagi. So nisugot sila, so mao na atong gibuhat. Dali ra ni mga kabady, basta mainit na ni ang yantas kay malanay na ang flap. So ingana ang diskarte mga kabady. Naot nga na mo makuha, pakishare lang. God bless. So after five minutes mga kabady, ato na na siyang bason. So nakita niyo mga kabady oh. Ni uswak na mga kabady. Before na mo na siya gihalingan mga kabady, dikit kini siya dire oh, karon mga kabady. Oh, wa na ni dikit. So ato na siya bason mga kabady kay para mubugnaw. Okay, goods na. So ato testing mga kabady, matanggal na. Atong dalon nito. Ah. Ning bugat. Ha? Goods sa mga kabady, di ba? Way lisod. Basta na diskarte.